Lalaki, mga kamaas, oh. Ang laki ng mga tilapia. Ayun pa, mga kamaas, ang laki, oh. Kaya hindi masyado na-reflect sa ano. Na-reflect sa araw. Hindi masyado makita, mga kamaas. Lalaki mga tilapia, mga kamaas, oh. Oh. Dami, oh. Dami nila doon, mga kamaas, oh. Oh. Nag-ano sila sa ano. Sarap dalahin ito, ah. Oh, lalaki. Yeah. Kung gusto mo mga pang-ihaw, kamaas, dumakot ka lang dito, oh. Lalaki, mga kamaas, oh. Daming taga-tilapia. Yun pa, oh. Nalaro sila sa tubig, oh. Malaki. Oh, lalaki ng isang yun, oh. Yung dalawa, oh. Malaki, mga kamaas. Yung palutang-lutang isang malaki, oh. Yan, oh. Yan, oh, mga kamaas, laki, oh. Isang piraso lang ng kamaas, di mo kaya ubusin. Yung pa isa, laki, oh. Yan, oh. Oh. Maya-maya, mga kamaas, magpapaihaw ako ng isang malaking tilapia dito, mga kamaas. Dami, mga kamaas, oh. Ayan, oh. Yan sila. Yun, oh. Susong-suso na sila, oh. Oh, nakakatuwa na, mga kamaas, eh, oh. Ayan, magpapaihaw tayo, mga kamaas, ha. I-update ko kayo, mga kamaas, maya-maya. Pipili tayo ng pinakamalaki dito sa ating ipapaihaw. Ang sarap ulamin yan. Sariwang-sariwa yan, mga kamaas, oh. Oh, lalo na yung malaki, oh. Yan, yung malaki, malaki yan, oh. Yan, yan, yan. Yan, yan, yung malaki, oh. Oh, kamaas, ah. 1 kilo na yata yan, mahigit, mga kamaas. Oh. Meron pang isa doon malaki-laki, oh, yan, oh. Kaya mamaya, mga kamaas, papaihaw muna tayo, ha. Punta natin, mga kamaas, yung ano.